Tapos na si William magtanim. Nataniman na lahat. Nagpatubig na siya ng kanyang tinanim na mais. Ayan. Hanggang doon yan, patubig. Doon nanggagaling yung tubig. At andito yung mga pato. Hindi kaya kainin yung mais dito. Nagsiwing na yung mga ano. Ayan, si William, Boss William. Tapos na siya magtanim. Ngayon, pinatubigan niya na para madiligan ng mga mais at para tumubo agad. Malapit nang magdilim. Ngiti-ngiti ka pa yan. Ayan. Hawakan na mga pato. Sige, mag-swimming kayo dyan.